Nagbabalik si Lovi Poe bilang bida sa kanyang dream project, ang Babaeng Panday. Oo, tama kayo ng narinig. Si Lovi, hindi na lang basta leading lady. Siya na ang bagong Panday. Isang iconic role na unang pinagbidahan ng kanyang ama, ang legendary The King, Fernando Poe Jr. Ayon kay Lovi, ang pelikulang ito ay hindi lamang tribute sa kanyang ama, kundi isa ring simbolo ng woman empowerment. Sabi nga niya, "What guys can do, girls can do too." Ngunit hindi rin niya binabaliwala ang mahalagang papel ng kalalakihan. Ipinapakita lang nito na pwede gumanap ang kababaihan sa mga role na dati ay para lamang sa mga lalaki, tulad ng Panday. At hindi lang gaganap si Lovi, siya rin ay magiging co-producer ng pelikula sa ilalim ng kanyang sariling production house na Zest Lovi Productions. Ito ay isang malaking hakbang para kay Lovi na lumalawak na hindi lang bilang isang artista, kundi bilang isang filmmaker din. Katulong niya sa proyektong ito ang kanyang asawang si Monty Blencowe na isang scientist at movie producer din. Sa kasalukuyan, abala si Lovi sa kanyang mga pelikula tulad ng Guilty Pleasure kung saan kasama niya sina JM De Guzman at Jameson Blake. Isang pelikulang puno ng intriga, pag-ibig, ambisyon at paghihiganti na naging isa sa mga huling proyekto ng Regal Films na inaprubahan ni Mother Lily Monteverde bago siya pumanaw. Pero sa gitna ng kanyang busy na schedule, ang tanong, handa na ba si Lovi na magka-baby? Bagamat kasal na siya kay Monty noong August 26, 2023, wala pa silang honeymoon dahil sa kanilang hectic work schedules. Ayon kay Lovi, hindi pa sila nagpaplano ng anak. Ngunit ito ang nakakatuwa. Kahit hindi pa siya handa, nagpasya na siyang i-freeze ang kanyang eggs para sa future. Inamin ni Lovi na ilang taon na ang nakalipas simula nang mag-freeze siya ng kanyang eggs. Hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa Amerika. Ito ay isang hakbang para mapanatili ang kanyang options para sa pagbuo ng pamilya sa tamang panahon na hindi kailangang madaliin. Sa kanyang pahayag, sinabi niya, "We wanted it to happen. We just don't know when it's going to happen. Parang if it happens, it happens. We're not going to pressure ourselves." Dagdag pa niya, "I'm not ready yet. Pero kapag nangyari, I will make sure I manage. Kung may mga nanay na kaya itong gawin, I believe kaya ko rin."
Kahit abala sa trabaho, si Lovi ay tumitingala sa mga working moms na nagagawa ang lahat, tulad ng isang director of photography na nakatrabaho niya sa Flower of Evil na nagbe-breastfeed habang nagtatrabaho. Para kay Lovi, sila ang kanyang inspirasyon. Kaya kung iniisip nyo kung magle-lay low si Lovi para magka-baby, mali kayo. Ayon sa kanya, hindi ibig sabihin na titigil siya sa trabaho. Magiging mas maingat lang siya sa pagpili ng kanyang mga proyekto. Aniya, "I would make sure na yung pipiliin ko is something that is really worth my time." Bagamat maayos na ang buhay nila ng kanyang asawang si Monty, ang passion ni Lovi sa kanyang trabaho bilang aktres ay hindi basta-basta mapapantayan. "Pwede naman ako mag-workout, mag-pilates at mag-enjoy na lang sa bahay," pabiro niyang sinabi. Pero sa kabila ng lahat, ang kanyang pagmamahal sa trabaho ang nagtutulak sa kanya para magpatuloy. Bukod sa Babaeng Panday at Guilty Pleasure, may iba pang proyekto si Lovi na dapat nating abangan. Isa na rito ang isang pelikulang ginawa niya abroad, na kasalukuyang nasa post-production na. Bagamat wala pang tiyak na petsa ng pagpapalabas, tiyak na ito'y magiging isang hit. Lalo na't si Monty mismo ang in charge sa finances bilang co-producer, habang si Lovi naman ang nasa creative side. Talaga namang unstoppable si Lovi Poe sa kanyang mga proyekto. Mula sa pagiging panday, sa pagpapalakas ng women empowerment at sa pagpaplano ng kanyang future family. Wala siyang preno sa pagkamit ng kanyang mga pangarap. Yan ang mainit na showbiz balita para sa araw na ito. Ano ang masasabi nyo sa napipintong pagiging babaeng panday ni Lovi at sa kanyang pag-freeze ng eggs? I-comment na ang inyong mga opinion at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para sa iba pang showbiz updates. I-subscribe na ang Kita-Kits Showbiz Channel at pindutin ang notification bell para hindi mahuli sa mga bagong uploads. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!